Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready!
Lods, oh, parang nagbalik ako sa ano, doon sa baryo namin. Yan, puro damuhan, damo, damo, damo. Tapos mga puno nila, yan, mga nyog. Yan. Maganda man, maganda presko.
Daming puno.
Ayan. Walang mga ano dyan, ahas, yun dyan.
Wala. Walang ahas.
Sigurado ka?
Oo, ako na una. Pag may ahas, ako una taklawin. <laughs>
Ah, dyan. Marunong daw man siya daw sa ahas. Ako hindi na.
Takot ang ahas sa ano, sa ingay ng paa. Hindi lang maapakan. Pag maapakan mo talaga, kagatin ka na.
Eh, hindi mo naman siguro maapakan yan. Ayan. Kukunin lang namin yung ano, yung Ilog na tinatawag nila.
Ilog.
Ano ba sa English ng ilog?
Ang dami mga bang.
Nile? Nile, yan. Doon. Pupunta lang kami doon. Tapos para meron tayong baga, meron tayong content. Yan. Content natin dito. Yan. Tinitingnan ko kasi yung dinadaanan. Ayun. Ayun na yung ilog. Ilog nila.
Ilog.
Ayan. Tapos may mga ano dito. Kawayan. Tapos may kalabaw. Ayan. Kalabaw. Ah, parang maraming isda rito ah.
Ito yung ilog.
Ayun yung kalabaw oh.
Ilog. Ilog Pasig. <laughs>
Ayun yung ilog nila.
Ah, yung mads ko. <laughs>
Ayan. Dito siya.
Ito yung ilog.
Ayan. Naglalabas sila. Ayan oh.
Ito, may ito siya, may low tide saka high tide.
Meron din yan?
Kasi minsan, pag ganito high, low tide, ano siya, yung
Ano ba yan? Buhangin o ano?
halo.
Halo, putik?
Halo, may putik sa ilalim, pero buhangin.
Pag parang pag inapakan mo yung putik, lubog yung paa mo oh.
Mads, pa hindi ano? Hindi nga, baras ano? Baras may halo lagay? Oh, may halo daw, may halo.
May halo. Ayan. Kita kasi ayan oh.
Pag ano, pag high tide, mataas ang tubig. Nakakadaan yung bangka.
Oh, yun.
Ayun ang bangka.
Nakadaan, ano. Ayan.
Pag low tide, hindi makadaan ang bangka.
Ganda, ayan, oh.
An asin eh, taob. Oh.
Kaya parang ganun ang ano ngayon, no?
Pumapasok daw. Pag high tide, papasok yung alak.
Pag dito na.
Pag ganun, hindi, pag ganun.
Pag ganun pa rin.
Oh, high tide. Pag low tide, pag ganun, pababa.
Hindi, oh. Tignan mo yung tubig, parang pag ganun eh.
Hindi, pag ganun.
Tignan mo yung agos, oh. Ayun, oh.
Hindi, ipo-ipo yan sa tubig. Eh, tignan mo yun, oh. Oh, oh. Di ba? Papunta doon.
Ah, oo nga, papunta doon.
Mm.
Ayun. So, ipo-ipo lang pala yun sa tubig. Meron palang ganun.
Mm. Mm. Kung sa Bisaya, liro.
Okay, mga ano. Liro daw, liro.
Liro kung sa Bisaya, sa Waray.
Ita, ano, tuliro. <laughs> Okay, mga lods.
<laughs>
At dito, kukuha tayo mamaya doon sa pag, ano, pag kukuha ng buko.
Pangawa ng buko.
Okay, maraming maraming po salamat at mamaya po uli.
Kasi ito.
Mga lods, at
Huwag ka lalapit o ano.
kumukuha kami ng nyog.
Hala, doon ka kuya.
Ayun na, oh. Ayun na siya, oh. Ayun na siya sa taas.
Ako sa baba, baka mahulugan ako eh.
Oh. Kukuha lang siya ng silot. Kaya lang, medyo ano kasi. Kasama nga namin si ano, si
Jun Jun, diri mara magsakalubi.
Hindi ako marunong.
Marian, tsaka yung sister niya.
Kahit kaburo na ka, Jim, mukhang pag kuwan din silot.
Tapos si Tess. Kasama ko rin si Unjon, nagba-vlog din, ayan, no.
Wala makakuha. Si Junjun la, ay si Junjun si Edgar la, mara magsaka.
Ayan.
Ako na nagsaka.
Ayan.
Nakakaon ako ng silot.
Ayan yung lupain nila dito. Talagang ano, yung pag may lupain sila dito, ano, ano bang tawag dito?
Madiwa lang ito, mayabas na dito ba sa tudag ko. Kamatay tatay. Kamatay ni tatay, nagkawara.
Ito yung mga lupain nila, no?
Ay, tinday. Ito nga di dapat nga di mayabas ito nga di.
Ayan.
Ito kay patay.
May ayun kila.
Diri, ambot kay na nadara man na sila.
Santol yun, no? Santol yung isa, di ba, Marian?
Ha?
Santol yun, di ba?
Oo, santol.
Ayun, no? Santol.
Kung sa Bisaya, tangga.
May santol, tapos mga kawayanan.
Ito dara niya.
Maliliit lang yung mga kawayan. Tapos doon daw mamaya, pag may makita kaming mga bayabas, kukuha kami.
Di kan manong. Si, ada pa na lubi. Gusto pa?
Oo.
Oh, lubi.
Okay. Mamaya po ulit mga lods. Pag baba niya. Ayun na yung ano, oh, nandun na yung buko.
Sini si Kuan, si, oh, ada pa man si Kuan, Mark.
Ayun. May tao po doon sa taas ng nyog. Kumukuha ng mga silot. Ayan.
Pagaw din ay. Ubusa kan man.
Oh.
Ay nakapanguli. Ubusa kam namin nagsura. <laughs> Ini.
Ayun sila.
Maaram ito bata, makadi kami, waray haya-haya. Mag-aga.
Ang ginayad kanina.
Kuda, ila, wala sa pagay, wala sa pagay.
Dito nakatira si Marian at saka yung sister niya. Taga dito sila. Oh, maaram na ako magbisaya, di ba?
Makuri gad magsinakaw kay panglayang ko, bawbaw.
Lagyan, Butang patangga.
magsaka?
Ayun yung ano, mister nung isa. Tapos yung nasa taas, eh, yung kapatid nilang isa. <laughs> Ayun na. Bug. Oh, see? Kuha na. Tama na ito. Magkano lang? Ah, kakainin nyo?
Oh.
Oh, yun.
Oo. Higop ka sa
Okay.
Laya man, nung
Ayun na po.
Mahulugan, Ket.
Ayun, mga lods.
Tanggal?
Ayun. Pababa na siya.
Para sa butangan ko, ano, Skyflakes.
Oo. Ayan.
Ano man na yan? Kaguron.
Di, dara namon. Kaguron. Dara namon, daraon.
Wara hinumdom pagdara gatas nga si asukar.
Maligad asukar.
Oh. Ayan.
Utod ini, ikaw lang, Rex.
Tinitignan na ni
Di mautod.
Ano?
Butang ito, kuan, patanan.
Okay.
Yan.
Tatapusin ko na hanggang ano, hanggang isang minuto.
Ito pa.
Ayan.
Ano siya, silot o Lubi na.
Lubi?
Lubi.
Lubi ito.
Lubi na to, na yan, oh.
Na da niyo.
Lukarni ito, lukarni.
Luka rin. <laughs> Luka rin.
Ah, Iton.
Ayan.
Tuig.
Ayan. Mga lubi na to.
Aram gud na si Bana, may kuan, para saka man gud.
Kay mo gud pangabuhi. <laughs>
Si pa, si pa, para, si pa, si pa, pa.
Si Marian at saka yung sister niya. Aba, yung pinutol nila yung isang kawayan para pansungkit ng, ano ba to? Suha. Yan. Makakuha sila ng suha.
Sundang.
Ayan.
Turi lang nga nakikabag. Didi, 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 didi. Da.
Ayan. Yun mo, yun, oh.
Ah, suha ngay-an.
Oo, yan. Kukuha sila ng suha. Ayan.
Sa kuan ko to, bugto, balay.
Aw, adi.
Wala nang dili lang kuan langga kuryente.
Sino na yung nagamit?
Oh, imagtang doon ah.
Kaya mo yung pagsanga. Hindi na sabi.
No.
Yan.
No.
Lagyan mo siya ng ano.
Baka pa. Yan na.
Yan. Nilagyan nila.
Oo, paalaman.
Oh.
Yan, tama na yan. Yan. Ayun. Oh, yan. Yung pagsanga nila. Nilagyan nila ng parang ano, daan para mas.
Hinog na yun.
Ikaw, Marian, meron ka mag-drive scooter.
Dire, na di siya unjun.
Nadiri siya, John?
Saksi, Junjun na nagtutdo sa pag-drive.
Nadiri siya.
Nadiri sa kuya, kaya tingnan ko maghilugod-sugod.
Dire, nadiri siya kay kuan. Ngani ko no pagpara kuan ko siya pagpara sundo ko nag-inom sa gawas.
Eh, kasi pag natuto ka, lalayasan mo na siya.
Dire pag kay nag-inom siya sa gawas, nadiri siya
Ato Marin.
Ah, bay sumugod ka.
kasunduon ko siya. Oo.
Ay pa.
<laughs> Sumugod ka sa gawas.
Pag ano ko ano.
Mm.
Ayun.
Ako na kulog.
Ah.
Para man hinog na.
Ayun. Oh.
Di ato mama.
Kinuha ni Mrs.
Di ato.
yung suha.
Kailan.
Ayan. May suha.
Suha.
Suha sila.
Ay, ay na.
Ah, yung isa dilaw na. Pero itong isa parang green pa yata. Ayun.
Tikot mo.
Ah, ayun.
Humot. Bango, oh.
Kadi, kadtara ito ko, nga tinga pang.
Oo nga, no.
Kuan.
Kataron tayo ni.
Matamis to. Parang matamis.
Kataron tayo ni kay dawas sa magunguha ni di.
Anong gagawin mo? Hahatiin mo.
Oo.
Para walang kumuha.
Oo.
<laughs> Meron din palang ganun. Para hindi walang ano, hindi nila gamitin pansungkit.
Tara.
Ayun. Ganun din pala yun. Okay, mga lods. Mamaya po uli.
Upay.
Itaw dito.
Mali.